Ngayon nga pala mga boy, ay kakarating lang po namin dito sa aming kuprasan at kakatapos ko lang po din pala dyan magsaing. At so ayan po mga boy, yung mga babalatan ng mga nyog. So ayan po, dyan po karami mga boy. At yung tatay ko nga pala boy ang nagkukuan dyan, yung nagbabalat ng mga nyog. At si mama naman dyan mga boy ay siya po yung nagbibiyak ng mga nyog at binilang na po yan. Ako po nagbilang niyan kanina mga boy. So ayan po, ginagalingan ng mama ko magbiyak ng mga nyog dyan. At doon naman po pala dyan, mga boy sa taas, ay doon po namin sinasalansan yung mga biniyak naming mga nyog. At dyan namin dyan isasalansan mamaya. Katapos po namin dyan biyakin. At syempre ganun ganyan po mga boy, kahirap magbalat ng nyog. Ayan po, pawisan na yung tatay ko sa kakakabalat ng mga nyog. Ganyan nga pala yung estilo ng pagbabalat ng mga nyog, mga boy. At ayan po pala mga boy, meron pa pala dun babalatan na nyog. Doon po sa kabila, hindi pa namin nakuha. Ayan o, marami po yan mga boy. At syempre magpapahol pa ba tayo? Binibilang ko na po pala mga boy yung mga nyog dyan dahil bibiyakin po namin yan mamaya ni mama. Dalawa po kami. At binibilang ko po pala dyan mga boy dahil kailangan bilangin talaga yung mga nyog. Para alam nila kung ilang peraso yung nyog lahat. Ayan po mga boy. Ganyan lang yung magbilang ng nyog mga boy. Dapat magaling ka sa math. Charot! <laughs> Hindi naman, basic lang naman mga boy yung pagbibilang ng mga nyog. Ganyan lang naman oh. Ayan. Ganyan lang. Simple. At syempre mga boy, tapos na tayo magbilang. Ang video naman natin ngayon yung tatay ko. Ayan po yung mga nabalatan niya mga boy. Marami na po yan. Yung iba binilang ko na kanina. At syempre, kung pagkatapos ng bilangin, syempre bibiyakin na natin yan mga boy. At syempre, saling ako dyan dahil ako yung kuwan dito, bida. So ayan mga boy. Ganyan lang kasimple kung magbiyak ka ng mga nyog. At syempre mga boy, kung natapos na natin biyakin, isasalansan na naman yan ni mama. So ayan, si mama pa. Si mama nga pala dyan yung taga-salansan mga boy, dahil siya yung expert dyan. Syempre mga boy, meron din dito sa baba, nakahiwalay po yan.